Hindi nga kami nakapalaot ng aking buyok ngayong araw dahil talaga namang napakalakas ng amihan at tingnan nyo naman parang bumabagyo na.
Hindi
Hindi naman ito bago sa amin mga mare dahil ganito talaga dito lalo na nga kapag ber months. Kaya nga ang kasabihan dito sa amin kapag ber months ay taghirap dahil wala ngang makapalaot sa lalaki ng alon. Kahit nga hindi kami nakapalaot ng aking buyok ay marami pa rin naman akong ganap ngayong araw.
kailangan
Kailangan ko na ngang linisin at ayusin itong aming harapan dahil nagmumukha na ngang kagubatan. Charis! Simula nga nang maging content creator ako, wow, content creator ani, ay hindi ko na nga masyadong napagtutuunan ng pansin itong aking garden.
pala
Lagi kasi kaming umaalis ng aking buyok para mag-vlog o di kaya naman kapag nakastay naman ako sa bahay, nag-e-edit at nagbo-voice over lamang ako maghapon.
sabi
Sabi ko nga mga mare, kapag yumaman nga ako sa pagiging content creator ay kukuha na nga ako ng katulong. Charis! Sa totoo lang talaga mga mare ay hindi rin naman ganoon kadali ang pagiging isang content creator.
sir
Sabi nga ng iba ay kapag naging content creator ka or vlogger ay yayaman ka na. Pero dyan kayo nagkakamali mga mare dahil ang naiipon ko nga lang ay stress at eye bags. Although kumikita na rin naman pero depende pa rin naman yan sa inyong dedikasyon at sipag sa pag-upload.
siyempre
Siyempre kailangan mo magsipag pag-upload ng video dahil kung wala kang ang video ay anong babayaran ni Meta sa inyo?
marami
Marami nga rin na nagko-comment at nagtatanong sa akin kung paano nga daw ba mag-vlog. At kung paano nga daw ba ako nagsimula sa pagbablog.
at
December fifteenth, two thousand eighteen ako gumawa ng page at five years na nga ito. Ginawa ko nga ang page na ito para sa samahan namin dito sa aming lugar at mga picture nga lang namin ang aming ina-upload doon.
kaso
Kaso nga lang mga mare ay hindi nga nagtagal ang aming samahan kaya binago ko na nga lang ang pangalan nito at ginawa ko na nga lang Talim Islander. Pero kahit may sariling page na nga ako ay hindi pa rin ako pala post dito dahil sa YouTube nga ako nagsimula.
pero
Kaya ayon, awa ng Diyos, five years na nga akong a-upload-upload sa YouTube ay hindi pa rin ako monetize. Diyos ko day. Hanggang sa may napanood nga ako sa YouTube na mas madali daw makagain ng views at followers sa Facebook.
kaya
Kaya nga kahit medyo nahihiya-hiya pa ako mga mare ay sige, upload. Kasabay nga ng pag-upload ko sa Facebook mga mare ay gumawa rin ako ng TikTok account. Noong una nga ay ayaw ko pang mag-post sa TikTok mga mare dahil akala ko ay sayaw-sayaw iyon ay hindi naman ako marunong sumayaw. Hanggang sa nakita ko nga ang post ni Nanay and Riley at nagmi-mini vlog nga siya at ang sabi ko nga sa sarili ko ay pwede pala iyon.
hanggang
Palagi nga siyang trending sa TikTok mga mare at dahil gaya-gaya nga tayo ay ayun, sinimulan ko na ring mag-mini vlog. Simula pa man kasi na magkaroon ako ng Facebook ay napakahilig ko na talagang magpo-post ng kung ano-ano, especially ng mga pictures ng anak ko at ng family.
simula nagpaturo
Nagpaturo nga rin ako sa pinsan ko kung paano mag-edit mga mare dahil hindi pa nga ako masyadong marunong mag-edit noon. Hanggang sa pinakilala nga niya sa akin si KineMaster or si KineMaster at doon nga ako nagsimulang mag-edit.
hanggang
Hanggang sa nagkaroon na nga ako ng trending video sa Facebook at sa TikTok at talagang hindi ko inasahan iyon. Five years na nga akong may page mga mare pero ngayong twenty twenty-three lamang ako nag-boom.
yun.
Simula kasi noong mag-post ako noong December five, twenty twenty-two ay nagtuloy-tuloy na rin ang magaganda at matataas kong views.
Simula
Kaya ayon, mas lalo nga akong ginanahan sa pagpo-post.
kaya
Pero hindi pala kumot marami ka ng views ay kikita ka na ng malaki dahil kailangan pala ay consistent ka sa pag-upload ng iyong mga video. Kung nag-iisip nga kayong mag-vlog ay huwag nyo munang iisipin ang pera or ang inyong kikitain sa pagbablog dahil dyan talaga kayo mai-stress.
post stress
Kagaya ko nga mga mare, ine-enjoy ko lang talaga ang Aking pagbablog at bonus na lang talaga kung makakatanggap ako ng pera or bayad ni Facebook.
Dahil
Dahil sa totoo lang talaga mga mare ay hindi naman talaga ganoon kadali ang pagbablog. Hindi nga kumot nagpost ka na ng mga videos mo ay ayan na, dahil marami rin tayong sinusunod na community standard ni Facebook.
hindi
At kailangan ay maingat ka talaga sa pag-upload ng iyong mga videos.
at
Hindi mo rin nga maiiwasan ang mga basher kapag ikaw ay nagsimula na ngang mag-vlog.
hindi
Nung una nga mga mare ay nagta-turn off pa ako ng comment section para hindi lang sila makapag-comment.
nung pero
Pero may nakapagsabi nga sa akin na hayaan ko lang daw dahil engagement nga daw iyon at mas lalong nire-recommend pa nga daw ni Meta ang iyong mga video sa iba't ibang tao.
kaya
Kaya ayon, simula nga noon mga mare, hinayaan ko na nga lang ang mga basher at nasanay na rin ako.
ko
Kailangan mo nga rin ka pala ng iyong pagmumukha, kagaya ko, literal na makapal ang mukha at mataba. Charis! Kasi kung hindi nga makapal ang mukha mo at mahiyain ka, ay anong mangyayari na lang sa iyo? Isa nga rin sa mga rason ko kung bakit ako nag-vlog ay gusto ko ring makatulong sa aking buyok dahil palagi lang naman ako dito sa bahay at wala nga akong ginagawa at pahiga-higa lamang. At least ngayon, kahit papaano nga ay nakakatulong na ako sa mga gastusin sa aking buyok.
at
At sana nga ay patuloy nyo kaming suportahan mga mare sa mga susunod pa naming mga vlogs. So ayun na nga mga mare, ito na lang muna for today's video at pag-usapan na lang natin ang iba pa sa susunod kong mga vlogs.
so.
Kaya naman kung nakarating ka nga hanggang dito sa dulo at kung nagustuhan nyo nga ang video na to ay baka naman pa-heart at pa-share. Yun lang mga mare, maraming salamat sa panonood. Ani.